Yo mga kadiskarte, tapos na tayo mag-unload dito sa Eton. Going back to Rosario Terminal. Kumain na rin tayo dyan para diretso ang biyahe, wala nang tigil-tigil sa ano. May baon tayong kanin eh, tsaka ulam. Go, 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 sa go na. Go, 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 sa go. Ito ang Eton. Ganda tong lugar na to. Greenfield City. Ayan po, Greenfield City na. Yung sinasabi ko kanina na yung pabalik. Tignan nyo, walang nadaan na ano, truck dyan. Pabalik. Kaya mas malapit sana kung dun sa CALAX. Eh, exit na ako nung ano, nung Santa Rosa or Laguna Tech, LTI Laguna Techno Park Gate ano 1 and 2. Pwede na sana ako doon. Tapos pasok dito. Eh, naalala ko, hindi nga pala dyan na ano, bawal nga daw dyan ng ano, truck. Kaya diniretso ko na yung CALAX hanggang SLEX. Tapos yun, pasok ng Eton. Ayun, doon, paikot. Ayan. Pero dito, pwede naman ng palabas ng ano, puntang ano, Santa Rosa, Tagaytay Road. Pwede ang truck.
Magandang ano to eh, yung alternate route. Pag yung halimbawa pauwi kayo ng Cavite, galing kayong Calamba. Kaya basta ganyan, galing south, ganyan. Tapos eh malimit ang traffic dyan sa ano eh, sa SLEX ngayon, pa south or pa ano. Pag pa south dahil ano, yung di ba nagwo-widening sila dyan. Pag yung rush hour, ano, traffic. Maganda, exit ka na ng Eton. Exit ka ng Eton. Tapos, pasok dito sa ano, pa Santa Rosa. Eton exit kasi yun din yung ano, exit ng Asia Brewery. Ayun, ikot ka lang doon sa rotonda. Tapos oh, ito na ang labas. Santa Rosa Tagaytay Road. Ayun sa kabila, wala nadaan na truck. Oh. Tingnan niyo yun. Ayan. Diba? Diyan sana ako pa. Oh, ito nga, halimbawa nag-alternate route kayo. O, pagdating nyo dyan, kakaliwa kayo. Tapos dire-diretso, tapos CALAX. Pasok sa CALAX. Ayun na. Pwede na kayong kung saan kayo sa Cavite. Kung Silang, kung Padasma kayo or what. Sa Aguinaldo kayo exit. Pinakadulo ng CALAX sa ngayon. Pero natapos yan ang CALAX ha. Hanggang doon na yan sa ano, General Trias hanggang Cavitex na. Kung patagaytay kayo, ayun, diretso lang, yung pataas na yan. Oh. Pa-Cavite kayo, pasok kayo dyan sa ano, CALAX. Ayan ang pa-Calax, mga diskarte. Kanan tayo dyan. Doon sa bandaro, meron pa rin papasukan doon. Yun yung Santa Rosa entry point ng CALAX or exit. Ito naman yung Laguna Techno Park. LTI Gate 1 and 2 na exit ng CALAX.
Ayan o. Sa kanan, yung pinasukan ng truck na yun, yan yung Laguna Techno Park. Yeah, gate 1. Diretso nyo, gate 2 and 3. Ito yung kaliwa. Pa-Calax. Pa-Cavite kayo. Yan, sa ilalim kayo ng tulay. Ilalim ng tulay. Tapos kaliwa. Eat Bulaga. Ayan, di ba? CALAX na yan.